Sa pagmamahal po ni Jesus, meron tayong totoong sandigan. Good evening po sa ating lahat. Konting pampalakas ng loob, especially sa mga dumadaan sa iba't ibang pagsubok. Sabi nga po nila, pero mali po yung term na pagsubok, sapagkat si Jesus hindi nagbibigay ng pagsubok. Sabihin na lang natin yung mga merong pinagdaraanan sa buhay. Mas safe po yan biblically. Okay? So, si Jesus Christ po, kahit siya po ay Diyos, nagpakababa. Makikita po niyo yung heart ng Bible, yung John three sixteen. Hindi po ba? That He gave His only begotten Son. Sa part ng God the Father, makikita po natin yung kanyang sakripisyo of giving up His only Son to die for our sins. Kaya makikita po talaga natin, the Father is a giver. Jesus Christ is the one who has been given to us in order to die on the cross to redeem us from the power and the curse of sin. Kaya makikita po natin dito, ang nag ang nag-initiate ng kaligtasan ay ang Trinity talaga. God the Father, God the Son, God the Holy Ghost. Tingnan po ninyo, gumagalaw yan tatlong persona sa iisang Diyos sa kaligtasan. Si God the Father ang nagpadala ng anak, si Jesus Christ yung pinadala at namatay sa cross, at ito pong maganda, ang God the Holy Spirit ang nagtatatak sa bawat na born again, yung tumatanggap kay Jesus as Lord and Savior. Nandoon po ang Trinity, always working together, undivided unity. Our God is three in one. Okay? God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Now, pwede mo akong tanungin, paano nangyari yun? Tatlo sa iisang Diyos. Huwag mo akong tatanungin kasi ako hindi ko rin po alam. Pero pinaniniwalaan ko dahil nakasaad yan sa banal na kasulatan, sa Bible. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Alam po ba ninyo, <clears throat> sa Biblia, pag may binanggit na ito talaga ang tinatawag na uh, katotohanan o truth, bagamat hindi mo nauunawaan ng lubusan, tanggapin mo, panampalatayanan mo. Huwag ka na makipag-argue pa. Kumbaga, you cannot argue with the Bible. Actually, arguing with the Scripture or with the Bible is actually, in reality, in actuality, is arguing with Jesus Himself.
Alam po ba ninyo hanggang ngayon, okay, may mga katanungan na mahirap tarukin. Okay? Isipin ng ating finite mind. Limitado lang po ang utak at isip natin, mga kaibigan ko, mga mahal kong kapatid kay Jesus. Ngayon, <clears throat> pero sabi ng Deuteronomy twenty-nine twenty-nine, ang mga bagay na hayag ay sa tao upang kanilang maalaman. Ngunit yung mga hindi hayag ay para sa Panginoon lamang. So, stick tayo doon. Ganon din ang mga pinagdaraanan natin sa buhay. Minsan may mga tanong tayo, Lord Jesus, ba't ganun po? Masaya ako kanina, gumising ako maga, maaga, nag-devotion ako, nagbasa ako ng Bible, tapos na-bad trip ako. Ba't ganun, Lord Jesus? Actually, yan po ang problema ng milyong-milyong Kristiyano. Siyempre, tayo bilang Kristiyano, gusto nating stability, you know? Gusto natin pagising natin tuloy-tuloy ng bonggang maghapon na masaya ka. Actually, hindi po nangyayari ganon. Actually, ilang, ako po pinag-aaralan ko, Lord, kako, ah, kanina okay ang trip ko eh, no? Happy, no? Tapos biglang na bad trip ako. Okay. Ah, isipin na lang natin na opportunity natin ito para lumago, para malaman natin sa mga sarili natin, gaano na ba ako kalago bilang Kristiyano? Di ba? Bilang born again believer ni Jesus. Gaano na ba ako kalago? Tandaan po ninyo, ang inyong reaksyon, sorry, sa mga pagsubok o mga, mali pala yung term na pagsubok, ang inyong reaksyon sa mga pinagdaraanan niyo sa buhay ay madedetermine kung gaano na kayo kalago kay Jesus. Mm-hmm. Gaano na nga ba? Nandiyan ba yung padabog-dabog? Eh, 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 mga ganun-ganon. Padabog-dabog ka sa Panginoon. Magtatampo na ako kay Jesus. Hindi niya binigay yung gusto ko. Magtatampo na ako kay Jesus. Ganun ba? Ganun ba? Ma, you know, pwede pang i-justify yan pag bagong mananampalataya. Siguro yung mga ilang taon pa lang o months pa lang. Pero yung matagal ka ng believer, medyo nakakahiya na yung kanyang asal. Ano po? Ang believer, tayo po ang asin at ilaw. So, actually, hindi po tayo dapat kakitaan ng mga kahinaang gano'n ng mundo. Yes. Alam, alam po natin, mahina, mahina rin po tayo. Dumarating tayo doon. Pero inaano tayo ng Bible na let our light shine. Hindi naman binanggit ng Bible na let your weakness shine. May weakness po lahat ng tao. Pero ang gusto ni Jesus na i-shine natin yung bright side natin, yung testimony natin.
May testimony tayong lahat. Actually, maski, maski unbeliever, may testimony sila. Pero si Satanas po ang pinatutungkulan nun. Hindi po si Jesus ang naglo-glorify sa kanila. Sa atin lang po naglo-glorify si Jesus, sa ating mga believers. Sana alam po ninyo yan. So, let your, di ba? Uh, may nakalagay po sa Bible na sabi niya, kung inyong, anong tawag dito? Kung magsisindi ka ng kandila o ng ilaw, siyempre kandila pala nung araw, di ba? Wala pa namang electricity noon. So, kandila pa lang ang sinisindihan ng mga sinaunang tao. Kung, mag, kung magsisindi ka ika ka ng Panginoong Jesucristo ng kandila, hindi mo ilalagay yung kandila sa ilalim ng kama mo. Bagkus ito ilalagay mo sa pinakamataas na part ng bahay niyo para magliwanag sa buong kabahayan, kung ano man ang tawag yan. Kuweba ba yung bahay doon? Hindi ko alam. Basta magliliwanag. Ibig sabihin, ganyan din po tayo. Yung, yung ating testimony, it should not be kept under our bed, under the table, or under any, anything. It should be wide opened so that, you know, everyone will see Jesus in our lives. We are the Jesus Juniors. Yan. In case hindi mo alam yan. Jesus Junior.